Dahil medyo maulan nga kaninang umaga pagkagising ko, yung nakagawian naming almusal na tuyo at itlog ay sinamahan ko na nga ng noodles. Dahil bukod nga sa pagkakape ay naghahanap nga ang aking mga anak ng sabaw kapag ka nga sila ay kumakain. Ayoko rin naman silang masanay sa ganyang ulam kaya nga nililimitahan ko lang ang pagluluto ng ganyan. Sinabayan ko na nga rin sila ng kain dahil bigla nga ako natakam sa tuyo. Yung ganitong ganitong pagkain talaga ang gusto ko, lalo na nga at maulan. At eto na nga, kinuha ko na nga ang kalahating hita, charing. Naalala ko kasi kapag kakasabay ko ang aking asawa at yan nga ang ulam namin ay sinasabi nga niya na, oy, dahan-dahan sa hita. Hita nga kasi ang tinatawag niya kapag nag-uulam nga kami ng tuyo. Ay kain po, salamat po sa masarap na almusal. Thank you Lord sa blessings. At pagkatapos nga namin kumain ay gumayak na nga ang dalawa para umalis. Ayaw pa ang ihatid ni Criminology si A B M dahil nga daw siya ay inaantok pa. Kaya nga ang ginawa ko, kinuha ko na nga ang mga helmet nila at ako na nga ang naglabit. Pinasakay ko na nga rin sila sa tricycle dahil napapagod na nga raw si Criminology sa kalalakad. Sabi ko nga, paano kang di mapapagod, ibang katataba mo na. Charing. Medyo mahilab nga ang katawan ni Criminology ngayon dahil wala ngang ginawa kundi kumain. Sabi ko nga ay mag-diet naman ng kaunti dahil baka pagdating ng pasukan ay hindi na kasya ang uniforme. Nung makaalis na nga ang dalawa ay binalak ko ngang umidlip pero bigla namang may tumawag. Alam niya kasi na nagtitinda ako ng alahas kaya meron daw siyang papatingnan. Meron daw may utang sa kanya at ito nga daw ibinayad. At tingnan ko nga daw kung totoo nga daw bang ginto. At unang kita ko pa nga lang sa alahas ay alam ko na agad na peke. Wala akong kagamitan sa pag-aalahas pero bilang alahera na mahigit tatlong taon ay alam ko na kaagad ang peke sa hindi. Kaya nga sabi ko sa kanya ay peke ang naibayad sa'yo. At pasintabi nga rin po pala sa aking maduming kuko kasi nga po ako ay nagkakalang diuling kaya po ganyan ang klase na aking kuko. At meron nga pala kaming nabiling isang kilong tilapia at dahil meron nga kaming hilaw na mangga na bigay ng kapatid ko ay iyon na lamang gagamitin naming pang-asim. Pinagsama-sama ko nga lang sa kawali ang isda, kamatis, sibuyas, pati na nga ng sili. At eto nga yung mangga na pinalambot nga ng bukod ng aking inay. Nilagyan ko nga lang yan ng tubig at pagkatapos nga ay nilamas-lamas ko tsaka ko nga ibinuhos sa may isda. Nilagyan ko na nga rin pala yan ng magic sarap pati na nga ng asin para nga pagkakumulo ay hahanguin ko na lamang. Madali lang namang maluto ang isdang tilapia kaya nga isang kulo lamang ang gagawin natin. Dahil hindi mo naman siya pwedeng pakuluan ng pakuluan dahil nga malalabog. At ganitong kulo nga ang inaantay ko para nga siya ay mahango na. At nung maluto na nga ay kumuha na nga ako at nagsimula na nga uling kumain. Wala na akong ginawa dito sa video ito kundi kumain ng kumain, honey. Ay siya, kain po tayo. Salamat po Lord sa blessings. Dito nga sa amin, bukod sa makakapamili ka ng sariwang isda ay mura pa. Kaya nga yung ibang mga taga Maynila ay dumadayo pa rito sa may amin, sa may isla para lang makatikim ng sariwa at murang isda. Yun lang, salamat!